Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mga kautak. Good morning po mga kautak. Ngayon po ay mag-uumpisa naman ng ating mga ating trabaho. Ngayon ay mga ganong oras ay mga nine A M po. Kasi madami ngayon mga nakapilang ano sa akin, mga sa amin mga project. Kaya una-una sa lahat po, thanks kay Allah for more blessing at sa mga palaging sumusuporta at naniniwala sa aming kakayahan na gumawa ng mga blades at mga design ng gusto nilang pinirequest. Yan po, ipakikita ko sa inyo yung mga project natin na nakapila ngayon. Kautak, yan, kalis. Siyempre may scabbard na yan. Yan. Under na lang yung gagawin ko. Ito scabbard. Ay, ito, scabbard ng barong. Yan. At yan pa po yung mga blades natin na <laughs> nakapila na hindi pa natin nagawa ng handle at saka mga scabbard. Yan. Ito mga small barong po yan. Tag eight inches po yan yung haba nila. Ito naman ten inches po. At ito naman ay yung thirteen inches. Ito yung mga ano ngayon, angkon type, may lapad na three inches plus. Tsaka ito mini kalis. Ito malapit na itong ano, matapos. Yan, pero mayroon naman tayo na ano, malapit ng mat-, mapulido. Yan, barong po yan. Tsaka kalis, tsaka small kalis, eight inches blade length. Yan, kaya, kaya medyo busy po to. Busy po po tayo ngayon sa ating mga trabaho. Kaya araw-araw, walang pahinga. Ito po ay ano yan, buntiwood po yan. Yan, kaya sa mga dyan, mga may order dito na nakapila, please po, hintay-hintay lang. Kasi dyan po, um, hindi po pa natin na umpisahan yung mga order niyo. Ah, ito po ang ating ginagamit namin na ano, na M O P, pinagano sa scabbard.
Ganito po na siya kalaki. Hindi po ito medyo magagamit natin sa isang scabbard. Sa kabi, sa ano lang yung makukuha natin ito sa side, yung sa side lang ng scabbard. Kasi mahirap talaga mag ano talaga yung i-ano mo yung kukunin mo talaga yung pinaka ano niya sa kahoy. Kasi naka-curve kasi siya ito. Okay lang sa mga mini blades, magagamit mo talaga siya to. Pero hindi naman namin tinatapon yung mga maliliit na piraso niya kasi nagagamit din namin yan. Yan, iniipon namin. Yan, nagagamit din namin yan kapag nagagawa na kami ng mga mini blades na nilalagyan po ng M O P. Kaya ginagamit din po namin ito ulit. Ayan po. Po mga kautak, magsukol. At maraming maraming salamat po talaga sa aming patuloy na pagtitiwala po sa amin, sa aming mga kakayahan. Maraming maraming salamat po. Maraming tulong. Malaking tulong po ito sa aming mga lokal na Tausug Pandayan. Kaya please po, palagi na sumuporta po sa amin. Hindi po mga kautak. Maraming maraming salamat.